Kumpleto na po ba, ma'am?
Hindi pa, nag-iisip pa kung sinong iboboto. Hindi pa po.
Pinag-iisipan niyo pa po?
Pinag-iisipan pa po mabuti.
Pero may mga napupusuan na po kayo, ma'am?
Meron na po.
Ano po yung hinahanap niyo sa isang kandidato?
Siyempre po yung magtutulong po sa bayan.
Yes po. Meron na po akong mga napiling iboboto na sa susunod na election. Hindi ko pa po nasulat pero meron na po akong napili.
Sa ngayon, wala pa.
Wala pa.
Opo.
Wala pang napupusuan, sir.
Opo. Medyo, siyempre, pag bumoto ka, talagang piliin mo yung nararapat. Kilalanin mo bawat isa, no, di ba? At siyempre, nakasalalay sa iyo yung ano, kalagayan ng iyong bayan. So, kailangan maging matalino pag bumoto.
Sir, sa mismong eleksyon, magdadala po ba kayo ng listahan?
Ay, siyempre, para madali. Yun naman ang para makaiwas abala. Madali yung pagboto, makaboto yung mga iba.